Ano ang mga Filipino toxic culture sa panahon ngayon?
Yung mga anak ginagawang retirement plan ng mga parents na dapat hindi naman talaga.
Pag kumita hira hin mga babaye nga nakasul-ot hin mga revealing clothes, which means malain na po it ira perspective.
Ma'am Raika, ano ang mga Filipino toxic culture sa panahon ngayon?
Yun nga, yung Filipino time. Kay sugad hini yana nga, we have, ano, we have plan to do a shoot. Naiiha kay amo ito nga naghulat kami han amon iba nga grupo, tapos diri nadatong han tama nga oras. So, bagat napepending, tapos nauubos it oras, ngan damo it nasasayang nga mga kuan.
Para po ha amon, sir, is kuan, early pregnancy kay dinhi po kasi ha environment is bagat urong nga kabataan is ira ginfofokusan na la is love life. So, siya ito na early pregnancy.
Ha amon generation, bagat otro gihap kasi ako, kay naka-experience gihap ako hin bagat focus ko na la ba, hala ba. Diya nga ako nakita nga video para diri gihap masugad ba ako, bagat may lesson learned ba ako nga okay man la udog mag-love life, pero dapat may-ada gihap bagat time management ba.
Mas better if iwasan ta it mag-inuyab-uyab la anay yana, mag-focus kita ha aton, ano, studies. Ngan tuoron ta la anay it at mga kuan, parents.
Anong mga Filipino toxic culture sa panahon ngayon?
Number one is, pirmi la late. Hinihimo an mga anak nga, ano, investment. Like, kun malagas hira, kailangan hira bantayan. Tapos ang pagiging breadwinner.
Shane.
Ma'am, ano po ang mga Filipino toxic culture sa panahon ngayon?
Pag kumita hira hin mga babaye nga nakasul-ot hin mga revealing clothes, which means malain na po it ira perspective or malain na it ira pagkita ito nga mga girls nga nakasul-ot hira hin mga short, mga revealing clothes. Tas it ira point of view is ito na mga tao is nagkukuan, nagiging ano, show.
Regine.
Krizia.
Jess.
Alex.
Ano ang mga Filipino toxic culture sa panahon ngayon?
Yung mga anak ginagawang retirement plan ng mga parents na dapat hindi naman talaga.
Yung pag-normalize ng premarital sex.
Naging norm na sa ngayon yung when yung lower ages ba, nagiging, ano ba yun? Occasional na yung pag-inom. Yun lang.
Nagiging norm na pero toxic siya. Nangungutang para lang may panghanda sa mga birthdays, like fiesta.
Relate.
I don't <laughs> Pero it's toxic talaga because we should save. Yeah.